Ube halaya naman nga ni ho ang alutuin namin ngayon din sa bukid mga kamangyan.
Dahil
Dahil ari raw ho ay masarap meriendahin, ay for the go. Ay tuwan-tuwa nga ni ho ako mga kamangyan, gawa ng pagdating ho din ni tatay ay may dala-dala ho siyang ube.
Tinanong
Tinanong ko pa nga ni ho kung saan ang galing, gawa ng nung nakaraan pa ho ako nagapahanap ng ube sa kanya. Gawa ng gustong gusto ko nga ni ho magluto ng ube halaya. Hala, feeling ko nagalihin na ako. Huy, si U E. Kahit nga ni ho ako nag-aabang-abang din ako doon sa tiangge doon sa bayan, baka kako meron.
kaso
Kaso nga nila ang ho ang mga nandun ay yung kamote, balinghoy. Pwede rin naman ho yung gawing ube halaya.
pwede kaso
Kaso kamote halaya na yun, huy hindi. Ay di yun nga ni ho, pwede naman talaga, tas alagyan na lang ng food color.
na
Kulay pink, hindi, syempre ube. Kaso nga nila, ang syempre iba pa rin talaga kapag yung ube mismo yung gamit.
talagang
Talagang natural yung color. Huy!
bali
Bali fifty nga ni ho yung isang kilo na rin mga kamangyan at sampung kilo ho yung binili ni tatay. Hala, kailangan yung mag-calculator. fifty times ten. Hala, nakakatuwa nga ni ho, gawa ng sobrang lalaki ho na rin mga kamangyan.
at
Marami-rami rin ho are kapag naluto. Ay for the go. Hugasan nga nila ho namin yan, gawa ng syempre yan ho ay may mga putik-putik pa. Sariwang sariwa. Ay, sana all.
ay
Sariwa ho sa jayaan dahil din ho sa amin. Kung kailan nyo ho pinitas, doon nyo rin abenta.
mali
Maliban na lang ho kapag sobrang dami yung talagang mga isang truck. Ay di arit naglagay na nga ni ho kami ng tubig din sa tulyase, gawa ng din na lang ari alagain. Tas diga ho, aring tulyase namin din ang pagkalaki-laki na.
tas
Abay, habang nagalagay ho ako na ring ube, ay medyo ako inakabahan, gawa ng baka hindi baga magkasya. Ay syempre sayang naman ho yung gatong, yung apoy kapag ilang beses pang magalaga.
ay
Huy, nagtipid. Na naman nga ni ho si Maring Lourdes ninyo, kung kailan sobrang init ay doon magapakawalis-walis din eh.
ay
Aroy ah. At syempre si Paring June ayaw magpatalo. Naks naman. Maya-maya nga ni ho, ay titingnan ko ulit aring aking inapakuluan din eh, aring nalaga na ube.
oh
Okay na baga dahil mamaya baka masobrahan ng kulo, masobrahan ng laga.
ay
Pangit naman kapag gayon, gawa ng sobrang maga, ano, magalambot.
mis
Maski nga ni ho yung tubig diyan na pinagpakuluan ay nagkulay ube na rin. At grabe mga kamangyan, tingnan nyo naman kung gaano kaganda yung kulay. Ah. Ay di pinakuha ko na nga ni ho kay tatay, kako ay dalhin muna dun sa may tabi ng bahay kubo para naman mapalamig-lamig na ng kaunti bago balatan.
ay
At nung malamig-lamig na nga ni ho, ay di ayan at sinimulan na naming balatan.
at
Dahil nga ni ho nalaga na yan, madali na yan ang balatan kahit nga ni ang gamit na lamang diyan ay yung kamay, kahit wag na gumamit ng kutsilyo. Pero syempre mas maganda pa rin kung kutsilyo. Ay for the go. Tapos nga ni ho pala mga kamangyan, diga dati nababanggit ko sa inyo na gustong gusto ko ho talaga yung mga maraming tanim na mga gulay-gulay.
tas kasama
Rin doon yung mga kamote, balinghoy, tsaka yung gayang ube.
kaso
Nga nila ang minsan may napili talagang lupa.
grabe
Kayo nakakasakit kayo. Huy, napaka-O A. Yung garni ho kasing ube, kailangan daw niyan ay sa mga bundok-bundok.
ay
Bawal daw yan dun sa mabilis mapuntahan ng tubig na lupa o maiistakan talaga ng tubig. Kaya yung iba sa mga bundok-bundok talaga.
kaya
Pero kung gusto daw talaga sa bahay, pwede daw naman.
aba
Baka mamaya isa loob talaga kayo ng bahay magtanim. Eh, hindi naman, wag naman gayon. Pero kung malawak-lawak yung inyong paligid, pwede kayong magtanim ng mga gayaan.
pero tap
Tapos alagay daw yun dun sa sako.
sa
Sako na may lupa ha, baka mamaya walang lupa yung ilagay ninyo. Ay naku po. At nung matapos na nga niho kami sa pagbabalat diyan, ay sakto naman hong dating nitong aking second family.
at
Second family! Alam niyo na kung bakit.
ali
Uy, napaka-feeling. Bumili rin ho pala si tatay kanina na rin yadyaran. At balak ko rin na maningil pa dahil hindi man lang tinagtag ang presyo. Mm-mm. Ah, hello po tita. Kamusta po yung anak niyo? Huy, napakaharot.
ay
Yari na nga niho at nagsimula na kaming magyadyad Buti na nga nila ang ho at bumisita sila din sa aming bahay kubo. Eh di kami may katulong din eh. Hala, inutusan pa. Binigyan pa ng gawain.
Ay,
Kailangan ho kasi talaga din yung mga kamangyan ay maraming katulong-tulong. Lalo na ho at sampung kilo rin binili ni tatay. Medyo mangalay din ho kasi talaga ari sa braso. Alam nyo, pagkatapos na rin, feeling ko, lalo nang malaki yung aking braso. Mm-mm. Kapag nga ni ho marami kayong nagatulong-tulong, syempre mabilis ho matapos yung gawain. Ang kaso nga nila ang, syempre kapag gayan, hindi talaga nawawala yung mga chismisan, mga kwentuhan, gayaan. Kaya minsan, imbis na mapabilis ay nagatagal.
kaya,
Syempre kapag magakwento ka, may mga mustra-mustra ka pa. Hindi mawawala yung mga action-action. Akala mo naman talaga.
ga,
Kapag gayan ho, hindi mo halos nararamdaman yung oras na nalipas na pala. Huy, si U E. Hindi ka rin ho halos makaramdam ng pagod kasi nga, syempre napapasarap yung kwentuhan ay.
hindi,
Dahil nga ni ho, medyo marami-rami din kami diyan, eh di natapos din kami agad. Kung kami lang ho ni nanay din, baka hanggang bukas pa kami.
ay,
Huy, si U E.
up,
After ho noon, kakon, sunod ko namang agawin, ay arehong gata na agamitin ho mamaya doon sa pagluluto ng ube halaya.
depende,
Depende ho sa inyo kung ilang buong nyug ang gusto nyong gamitin din mga kamangyan.
pero dapat,
Dapat konti lang, mga isang sako. Huy, sobrang dami. Hindi ko nga ni ho alam kung ilang nyug yung ginamit namin diyan mga kamangyan.
hindi,
Pero ang lagi kong inasabi, dapat medyo kaunti lang yung gata. Para hindi man masyadong nakakasuya kapag naluto yung ube.
para, pag,
Pagkalagay nga ni ho ni tatay ng tulyasi dini, ay di binuhos ko na. Wow, makabuhos naman kala mo.
bin, ta,
Binuhos ko na ho dini yung gata. Dinala na rin ho pala ni Ate Lia dini, ari nga ni hong niyadyad namin na ube kanina.
tap,
Tapos arit pinagtulungan na nga nila ang ho namin ni Kuya Johnny na ilagay aring ube dini sa tulyasi.
tap,
Tapos so, naglagay na rin pala ako diyan ng isang timbang star margarine. Huy, sobrang dami. Hindi, syempre yung tama lang.
parang,
Hindi sobrang magdikit-dikit to kaya naman ay magtutong.
madali
Madali lang naman ho rin lutuin mga kamangyan. Ang kaso nga nila, ang pinaka nakaka-challenge din. Wow, nakaka-challenge. Yung paghahalo ho na rin dahil simula sa una hanggang sa dulo dapat nahalo siya ng nahalo.
yung, nag,
Naglagay na rin ho pala ako ng ibap diyan mga kamangyan at yun, haluin pa rin ng haluin. Mm-mm. Buti na nga nila ang hotan din si Kuya Johnny.
buti
Pulis huyaan. Beng, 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 bumaril.
na,
Asawa nung inaanak ni tatay na si Ate Lia.
na kapatid,
Kapatid nung ama ng mga magiging anak ko. Huy, feeling napaka-advance mo. Maya-maya nga ni ho mga kamangyan ay dinaglagay na rin ho pala ako ng butter din eh.
tap,
Tapos habang inahalo-halo huyaan ni na tatay, ay kinuha ko na ho din yung condensed milk na ube flavor. Kinuha ko nga ni ho na mayroong ganyan, oh, ay di dagdag kulay na rin niya diyan.
or,
Grabe mga kamangyan, inatingnan ko pa nga nila ang huyaan ay ako'y nagutom na din eh.
Mm.
Sabi ko pa nga ni ho din, aba yung pagluluto namin din ay para rin kami nagaluto ng kalamay ay, aroy ah.
Sabi
Sabi ko sa akin ni tatay, ay sila na raw ang bahala diyan. Wow naman, bayanin-bayani paring June.
at
Dahil nga ni ho, mamaya pa naman yan maluluto mga kamangyan, kako ay magaluto muna ako ng aulamin namin ngayong tanghalian. Gawa nang yan ho, ay mamaya pa, pang merienda pa namin.
gawa
Pero syempre makain muna kami ng tanghalian, aba naman.
pero kako
Ako nga ni ho, ay kinamatisang manok na nga nila ang ho yung alutuin ko ngayon. Gawa ng ari ho yung madali-daling lutuin.
nag
Isip pa nga ni ho ako kanina kung adobo o kaya naman ay tinola. Pero dahil may bisita tayo, magaluto tayo ng medyo kakaiba. Huy! Pero ari ho, naluto ko na ari before. Napakita ko na rin ho sa inyo. At talaga hindi naman nakakahiyang ihain kapag may bisita. Ay for the go. At kapag magaluto ho pala kayo ng garne mga kamangyan, dahil nga ni ho ari ay kinamatisan, mas maraming kamatis ho ay mas masarap ha.
mas
Pero kapag mahal ho ang kamatis, kahit mag-adobo na lang ho muna tayo.
pero
Huy!
yeah.
Madali lang naman ho aring lutuin mga kamangyan, kaya tamang-tama din sa tanghalian namin mamaya. Tapos ari ho mga kamangyan, balik ko tayo dun sa ube halaya. Pamilyar ho ako dun sa ube, pero dun sa ube halaya mismo ay hindi man. Parang nakakita na ho ako nung lutong gayon Pero hindi ko alam na ube halaya pala yung tawag doon. Parang nito laang ho, gawa ng nababanggit-banggit sa akin ni nanay, ni tatay, na yun nga ni daw, masarap daw yung ube halaya.
Da.
Dati ho kasi nung mga bata pa kami mga kamangyan, wala man gayong mga nagatinda-tinda, gawa ng digay yung mga kakanin. Kaya ho namin natatandaan dahil tuwing hapon may nagabenta sa amin, may nagalako, nagabahay-bahay. O kaya naman tinda sa kantin.
O
Kaso ho ang madalas noon ay kalamay, suman, mga biko, yung mga gayong-gayon. Kaya nung nabanggit din ho sa akin ni nanay yung hubi, hubi?
Ken.
<laughs> Ube halaya ka ako, naku magkaroon lang talaga ng ube, makabili lang ako ng ube, agawin namin yun.
Kaya ito na yun.
Huy, napaka-U E. Pumunta na rin ho pala din si tatay at wari ko'y miss na miss naman agad si nanay. Aroy ah. So ayun mga kamangyan, bali nagpatulong na nga nila ho ako din sa paggagayat ho ng mga agamitin doon sa pagluluto ng kinamatisang manok.
So,
Para mamaya kapag ako'y galuto na, ay di dire-diretso na. Last ko na ho palang agayatin din ay aring repolyo. Talaga isang buo yung alagay ko at yan ay paborito ni nanay at saka ni tatay. Ay for the go. Buti na nga nila ho at madali din gayatin aring repolyo mga kamangyan. At pagkatapos ko ho niya ang gayatin ay pumunta na ho ako din eh para makapagluto na. Ay di nagpainit lang ho ako ng mantika diyan, saka ho ako naggisa ng bawang at saka sibuyas. Nung medyo ma-brown brown na ho yun, ay saka ko nilagay arihong kamatis. Hindi dapat mawala din eh, kinamatisang manok ay. Nilagay ko na rin ho pala diyan yung karning manok mga kamangyan. Tapos maghintay lang ho ng mga ilang minutes. Ilang minute? Maya-maya ho ay dinaglagay na ho ako ng tubig din eh. Depende ho sa inyo kung gaano kadami. Mga isang tub. Huy! Maya-maya ho ay dinilagay ko na rin ho din eh aring patatas para naman ho mapalambot-lambot na. Yan naman ho yung gustong-gusto kong kainin diyan, yung patatas.
na.
Naglagay na rin ho pala ako diyan ng pampalasang asin, nor chicken, kunting patis, tapos arihong paminta.
Kon. Gra.
Grabe, kung di pa ho kayo nakakatikim ng garning luto mga kamangyan, ako itry nyo na, sobrang sarap. Dahil nga ni ho paluto na yaan, ay dinilagay ko na ho yung natitirang gulay na Baguio beans at saka ho yung repolyo. Tapos apalambutin lang ho yun ng kaunti. Tapos yun, luto na, pwede nang kainin. Ay for the go. Naglagay na rin ho pala ako ng asukal din sa inalutong ube halaya mga kamangyan. At baka ho magtaka kayo gawa ng may condense na. Tapos naglagay pa rin ng asukal.
Na.
Syempre iba pa rin ho talaga yung tamis ng asukal mga kamangyan. At ari ho ay sampung kilo, talaga kulang pa yun.
At maya
Maya-maya ho pala mga kamangyan ay maluluto na rin are. Kaya ayan, habang inahalo diyan ay naglagay na rin ako na ring cheese. Para nagalabanan yung alat at saka tamis. Huy, may pagayon.
Un.
Natatawa pa nga ho kami din mga kamangyan. Gawa nga ni ho na aring anak ni Kuya Jana ay naturuan ho paghalo din. Ay sa totoo laang ho, medyo mahirap-hirap na talaga aring haluin.
Ni.
Kaya siguro hindi niya maigalaw-galaw diyan yung sandok. Aroy ah.
Hala, sino kaya yung naka-jacket dyan? Huy!
Ay dari na nga ni ho kako, dahil nga ni patapos naman na are, ay matulong-tulong na ako sa paghalo din eh. Para naman may maiambag tayo sa bansang Pilipinas. Huy! Tapos are ho mga kamangyan, nagkakwentuhan pala kami dyan ni tatay.
Huy!
Tapos sabi ko, ba't parang hindi ko rin nakikita sa mga handaan? Sabi ni tatay, hindi daw talaga yan madalas inahanda sa mga handaan.
An.
Gawa ng yan, ang mga nagaluto niyan, yung mga nagatinda talaga sa bayan. Basta yung mga nagatinda talaga ng kakanin.
Ban.
Tapos, huwag kang magaluto nung untian laang. Mas maganda kung magaluto ka niyan yung maramihan na.
Na.
Gawa ng syempre, medyo marami-rami din talaga yung inalagay para hindi din lugi sa pagod. Kumbaga, iisahang pagod na laang.
Good.
Naks naman. Napulo pala nilang ilagay diyan na rin vanilla extract mga kamangyan. Tapos yun, tapos na. Ay, sa wakas naman. Ah, ah.
Ah.
Akala ko hanggang bukas pa kami din ay. Aroy ah. Dahil nga niyo, hindi na ako makapaghintay diyan mga kamangyan. Aba, ay tingnan nyo naman ho aring ating ube halaya. Grabe, sobrang nakakatakam. Feeling ko pwede na ako mag-asawa. Huy.
Hindi, hindi man yun. Anong kinalaman nun doon?
Ay di medyo mainit-init.
Init pa ho ari mga kamangyan. Gawa ng kakakuha pala ang ho namin doon ay.
Kaya kako ay kain na muna kami ng tanghalian.
Tapos yan ay pang dessert na lang namin. Wow, pang dessert.
Sa
Totoo lang, lahat kami din ay gutom na gutom na gawa ng syempre ang dami nga ni namin inasikaso diyan.
kaya wala munang diet-diet. Huy.
Buti na nga nila ang din ho at naisipan namin na magluto ng pangulam din eh. Gawa ng ang nasa isip ko nga nila ang din ay ang alutuin lang ang din ay aring ube halaya.
Dali.
Dali-dali nga nila ako kami kumain diyan mga kamangyan. Gawa ng gusto na rin talaga namin matikman yung ube halaya. Naks naman mga excited. Mm-mm.
Kanina
Kanina rin ho pala mga kamangyan ay pumunta si tatay sa bayan para ho bumili ng lagayan na ring ube halaya. Ay para siguro pag may apagbigyan ay maganda-ganda yung lagayan. Naks naman, hindi yung naka-plastic laang.
para raw
Kala mo'y binaon galing handaan. Huy.
sasabi
Sabi ko nga ni rin ho din kay na tatay, maganda din na may ganyan lagayan. Para kunyari, di maglagi-lagi lang sila doon sa ref. Para kapag sila ay nagutom, mag-crave sa ube halaya, di abuksan lang yung ref. Huy, napaka-feeling.
so ayan
Ayan, nagtulong-tulong na din ho pala kami diyan mga kamangyan. At grabe, sobrang gandang tingnan. Parang naiiyak na ako. Huy.
at
Nung matapos na nga ni ho namin mapuno yung mga lagayan diyan mga kamangyan, ay di aring si Kim ay naglagay naman ho ng cheese sa ibabaw.
ah, ano
Naman, parang pwede na rin ibenta.
oh
Bili na kayo, singkwenta isang ano, isang baunan.
ala bakit naman nagbenta?
Bali mga kamangyan, na rin palang ube halaya, masarap din aring ilahok doon sa halo-halo. Saktong-sakto nga ni ho at summer na.
So
Comment ho kayo kung gusto niyo na magawa kami ng halo-halo. Huy, napaka-arte. Pero seryoso mga kamangyan, masarap talaga yan sa halo-halo at gusto din namin yung itry.
te
Ay, di rin na nga ni ho mga kamangyan na matapos na, edi sinalansan ko na lang ho diyan.
kuha
Kuha na lang ho kayo kapag kayo ay nagutom. Huy, oh, huling-huli din eh, mga balutin mo. Ako, huy, pay pakanta. Ay, di rin na nga ni ho mga kamangyan.
ta
Siyempre, atikman natin kung ano baga talaga yung lasa. Baka mamaya i-apatikim-tikim natin sa mga kasama natin din.
ni
Tapos hindi naman pala masarap. Ay, wag gayon. Baka tayo pigilan sa pagpapakasal. Hala. Nung magustuhan ko na nga ni ho yung lasa mga kamangyan, ay di ayan, at pinatikim ko na rin ho sa mga kasamahan ko din eh.
pero
Siyempre, iba talaga yung nagagawa kapag kayo ay tulong-tulong. Talaga yung mas nasarap yung pagkain. Di kayo lagi ko namang inasabi sa inyo. Pag kayo ay magaluto, dapat samahan nyo ng pagmamahal.
nyo
Dapat nagatulong-tulong kayo.
kayo
Tawa-tawa pa nga ni ho kami din. Eh, talaga yung magbianan din yung pagka-sweet-sweet. Magbianan!
kanina
Nga ni ho, habang inaluto yung ube halaya, sabi ko, kailangan talaga ay huwag sobrang tamis.
is
Dahil alam nyo naman, ang mga sugar kung guro na ability, ay kailangan talagang ingatan. Aray ah.
ay miski
Miski nga ni ho, aring bata din ay nagustuhan din aray. Yan tuloy, parang gusto ko na rin gumawa ng bata.
yun
Huy, hindi man yun. Pero mga kamangyan, yung gustong gusto ko talaga kapag nagkatambay kami din sa bahay kubo, talagang machichill-chill.
ano
Wow naman. Lalo na kapag galing may mga bata. Kaya sabi ko kay nanay kung gusto ng apo magsabi laang, huy.
so ayun
Yun na mga kamangyan, mamimili pa rin ako ng bibigyan ng gift.
basta
I-follow nyo lang ang ating page at i-share ang video. Ano?
oh ay.
Kasi hanggang dito na lang ang ating video at makikipaglaro muna ako sa mga bata din eh. Bye-bye, love you. Huy.